Hello mga person! Bumili ako ng TV sa Coocaa. Ngayon, i-unbox na natin. This naman, 55 inches to. Sobrang mura kasi ng mga appliances sa Coocaa, so doon ako bumili. Meron siyang cellphone, hello? Meron siyang mga aparatus, tsaka isa pang phone. Tada! Lalagyan muna natin siya ng stand kasi para siya ay makatayo na matiwasay. Tapos na namin i-assemble, napabili pa ako ng lamesa, sobrang angas. Ang TV. Wow! <gasps> Ang laki! Ayan na! So, meron siyang YouTube, meron siyang Prime Video, WeTV, Bilibili! Ayan yung mga features niya. Meron din siyang App Store. YouTube tayo, astig tayo eh. Woo! Sobrang laki niya! Okay, come on, come on! Let's go! So, kung gusto niyo din mag-avail ng ganitong appliances, just visit their page, Coocaa. Meron din silang blue app, meron din silang yellow app, and especially, meron din sila sa TikTok shop. So, ano pang hinihintay niyo? For the go, for the go!